Paano manligaw ng isang babae? Ang panliligaw ay isang proseso na nangangailangan ng tamang diskarte at pag-aalaga. Narito ang ilang mga tips na makakatulong sa iyo. Maging mabuting tagapakinig. A. Makinig sa kanya. Ipakita na interesado ka sa kanyang mga saloobin at problema. Maging isang mabuting tagapakinig, ngunit huwag magbigay ng payo maliban kung siya ay humihingi nito. Gumawa ng oras. Ipakita na may oras ka para sa kanya kahit na busy ka. Ang simpleng mensahe ng good morning o good night ay malaking bagay na. Maging gentleman. Mga romantiko. Gesto, magbigay ng mga simpleng regalo tulad ng bulaklak o pagkain. Ang mga ito ay nagpapakita ng iyong pag-aalaga at pagnanais na gawing espesyal ang kanyang araw. Maging presentable. Laging magbihis ng maayos at maging mabango. Ang magandang hitsura ay nakakatulong sa pagbuo ng magandang impresyon. Panatilihin ang komunikasyon. Sa regular na pag-uusap, huwag hayaang mawala ang komunikasyon. Mag-initiate ng chat o tawag, ngunit huwag maging sobrang clingy. Ang tamang balance ay mahalaga. Maging tapat. Ipakita ang iyong tunay na sarili. Mas gusto ng mga babae ang mga taong totoo at hindi mahangin. Iwasan ang mga karaniwang pagkakamali. Huwag mag-love bomb. Iwasan ang sobrang pagpapakita ng pagmamahal na maaaring magdulot ng pressure. Aming panliligaw ay dapat maging natural at hindi pinipilit. Huwag magbigay ng sobrang regalo. Ang mga regalo ay maganda, ngunit ang mga aksyon at effort ang mas mahalaga. I-focus ang iyong atensyon sa mga bagay na maaari mong gawin para sa kanya. Sa huli, ang panliligaw ay tungkol sa pagbuo ng koneksyon at pagpapakita ng tunay na interes sa isang tao. Maging totoo at magpakita ng respeto sa kanya at sa kanyang pamilya. At kung nagustuhan nyo tong video, eto, please subscribe my YouTube channel, please lang.